Ito ang aming journey sa aming paglalakwatsa. Lakwatsa kami. Pasko kasi, mga lalabs, marami ng tao dito.
Kaya kay naman.
Mahirap nang sumakay pag ano, mahirap na mamasyal dito pagka December. Ah, mga Pasko, ganun. Kaya ngayon, ngayon pa lang, sakay na kami. Ayan, andar na kami.
Diba?
Oh. Hihiluhin lang kami.
Dito lang tayo sa taas.
<laughs> Oh! Huwag na ibaba-baba.
Hindi ko binababa. Si Kuya nagbababa.
Huwag mo pindutin niya. Si Ashley.
Oh! Oh.
Oh. Hinihilo na kami. Oh, si Jollibee, ang cute, oh. <laughs> Yung pet ni Jollibee, oh. <laughs> Na, yung pet ni Jollibee.
Ang taas nila.
Tataas ka rin dyan mamaya. Oh, mga pindutin. Ang kulit naman ito ni Ashley.
Sasayad ko naman yung Sasayad tayo sa baba.
Ang bibitiwan niya.
Wala ka. Hindi ka naman sa baba. Hindi yan naangat.
Ha?
Hindi yan naangat.
O, pindutin mo.
Hindi sila nagbababa dyan. Masaya pa.
Ah, sarap. Sarap ng hangin.
Basta.
Makibata rin ako, mga lalabs. Yung anak ko para ma-enjoy naman ng anak ko. Diba? Ma-enjoy mo naman.
Siyempre. Papa, oy.
Tapos after nito, uwi na kami. Daming tao, oh, oh.
Si Papa, oh, nasa baba lang.
Oh, daming tao, mga lalabs.
Papa! Taas lang tayo. Pero sa taas, hindi ganyan yun.
Oo, taas, taas. Ba, hindi naman nakakatakot, ah. Ewan ko bakit natatakot kayo.
Hindi ako natatakot.
Ang taas na namin.
Binaba ko muna, baka matakot ka eh.
Ako, matatakot na ikaw. Huwag mo baba.
Hindi ko binababa. O, tapos na. Yay!